Ayan. Ayan, nandito tayo sa Eco Park, dito po sa Agoo, La Union.
Tatak man lang nga nabisita daytoy Eco Park Agoo La Union, nagmayat met nga agpayso. Ay apo, ti kinabayag kod tuyan La Unionan, tatak lang nga nako daytoy.
Ay, oo, sige.
Mabalbalitaak laeng. Nagsapa kami nga dimmagas ditoy, bago apang kami ijay Bauang no makita mga talaga niya, nagadu mga talaga iti puno dadtoy ne. Nasapa kami nga napan, ta hampay unay nga napudot ken awan pay unay ti tao dita.
At ang mga paninda dito sa mga gilid.
Nagmayat nga agpayso, agpiknik ditoy, adu ti ub-ubingan. Ay na, ay umay kayo garudan ah. Ayan nga tadagi kakadwa ko, napo, nagsisinilawasiw kami. Mm-hmm, birbiro kak isudan, ayan nangatan. Ay, nalawa mo nga tagpaypayso mo talaga mo ditoy Eco Park dan eh, nagadupay ti magagatang payan.
Bilihan ng mga souvenirs.
Hmm, nagmayat ti gumatang iti sub-souvenirs. Ay, apo, ari da gayam.
Ang ganda, oh, no? May henna tattoo pa sila, oh.
Adu pay ki di tato dadtuyan niya ngam agpata han agpapataton ata adu met tatukon bagadan tulaki din. <laughs> Kalaham ko pay kahit ki diya agawidan. Niya ta talaga makaingganyo mga talaga ditoy. Hmm. Ilaklakwan dak pa yun ditan. Ang dapay badbadon, mabalin siguro nga ag-stay ak ti mano nga aldaw dituyan.
Dahil nga umulan kahapon, ayan po.
Ayan na nga tadagi kakadwakon.
Basa nga po yung ibang part po dito ng mga pine tree ba to?
Aguray man.
Yan. Ang dami nga mga puno.
Naglumangan da nga tutoy nga kwa.
Tama nga, ito marami nga naman puno dito.
Punoon.
Yung iba naman is naglatag na rin po ng kani-kanilang mga tent.
Ay apo, nagmayat agtaray-taray ditoy kas kada agbisikleta ne. Naglawa la unay.
Ayan, mga mesa. Talagang picnic, bonding time dahil Saturday din naman ngayon.
Mabalin pa'y gayam agpark ijay, dapay gayam dagat na. Mabalin ka nga agdigos.
Ayan. At namimili yung aking pamangkin.
Bising-busy daggagatang. Gam siya, kaumpay nagatang ko, ray maysa. <laughs> Ah, di kadwami nga ubing. Mm, rikos nga rikos, mabisin daytan.
Samahan niyo po ako mamasyal po dito sa Eco Park.
Ah, itor kayo man ditoy. Ala, hmm, no makita yo man. Nagado nga mula, mm. Ore kasano kinapudot na. Ken maysa na angin.
Kaya nga, kanina ko pa sinasabi naman eh.
Hmm, kuram la bagi naman.
Wow!
Ala, kunak nga ka, ay, di tayo mamot ay ti dagat. Mayat siguro nga papanan mo't ijay.
Mm.
Daytan ta init.
Inya oras pay laeng dita. Oh, napapanood yo ti video ket umay kayo metten ah. Sigurado dagiti taga Agoo kananayan nga talaga ditoy.
Ligo ka, Pet.
Dagiti dadduma, adu pay nignegosyo dan.
Ya, ang init lang.
Hmm. Daytan tadagatan, nagimaran tagdigusan. Naglawag ti dagat dadtoyan. Dapay nakita ki mismo. <laughs> Ayan, sa mga gustong pumunta po dito sa Agoo Eco Park ay pumunta na po kayo dyan. Napakaganda po niyan, lalo na siguro sa hapon. Ayan, at mahangin. Yun nga lang, kapag pumunta po kayo dyan, eh, pwede rin naman kayong magdala ng inyong mga baon para mas tipid.
Grabe init.
Pero marami rin pong mga nagtitinda po dyan. O, di ba? Saan ka pa? Ang lawak nga naman talaga niya, no? Ayan, no, talagang nag-i-enjoy kami. First time ko pong pumunta po dyan. Ayan si Alexis, oh, busy-busy. Dalawa sila ni Badang.
<laughs> Ayan yung dalawa. Tandem silang dalawa.
Kalalakad, kalalakad. Ayan, mamaya gutom na yung mga yan. Lalo na ako. Ayan, paunti-unti marami na pong mga tao po dyan. Pwede rin po kayong maligo. Ayan, o ayan. Akala mo kanya talaga yung Eco Park, eh, no? <laughs> Hindi na po kami nakapunta po doon sa dulo kasi napakainit na po talaga. Ayan, at medyo masakit na po sa balat, lalo na pag hindi ka naman sanay talaga na naaarawan ka. Ayan. Mas maigi na rin pong maglagay na rin po kayo ng sunblock po ninyo kung ayaw nyo pong mangitim dyan. Ang ganda. Yan, napagod na yung titilit-tit namin.
Ah. Okay na. Diba?
Mainit na.
Ay, kat gusto na ah.
<laughs>
Tanapudot la una yan. Ay, kat papanantayon nga. Siyempre, agbirok tayo mat ay iti makanan ta bago tayo apan mat ijay Bauang. Ayan, bago kami napan jay Bauang apo kat dimmagas kami basit dita Garod Eco Park. Ayan, nagmayat mat. Adu mat ti tao na ngagpaiso ne, agtiltiliw da pa'y ti sidan. Agiginuyod da, paano ko mamakiguyod nga mahaanan.
Grabe.
Ayan, tayo na. Mataas na yung araw, mainit na, masakit sa balat.
Awanan, haan ko nga nakayanan talaga ti initan. Ay ket inya ngay ngarudan ta imatras kami garudan. Ngem nakitak met nga talaga amin ket mayat nga talaga nga agpaypayso. Mabalin nga talaga nga ah, ita kayo nga ag papudot wenno agdigos-digos wenno anyaman ti kayat yo nga aramiden dita ta naglawang agpayso.
Mainit lang. Kaya kapag pupunta po kayo dito, yung medyo hindi pa mataas po yung araw kasi anong oras na po nito is five minutes to nine in the morning.
Indiak ammo laeng no agingga na anya oras da dita nga nakalukat.
Maganda rin po sa hapon. Yan, punta po kayo dito. Maganda siya, marami kang makikita. Yan.
Adda gayam ti entrance fee da dita bawat maysa nga tao no haan ka nga taga Agoo ket twenty pesos depende lang ah.
Ay, ang ganda dito, oh.
Haan nga amin haan ko nga maibaga.
Ayan, silong muna tayo.
Siguro ah, no taga Agoo ka ket free.
Ayan, nagmerienda po muna kami bago muna kami umalis. Papunta naman po kaming Bauang.
Ket sikami ket taga Rosario, so ibig sabihin adda bayad mi entrance fee mo ket twenty.
Ayun, napadaan na po kami dito sa Eco Park, dito po sa Agoo, La Union.
Ti bawat maysa nga tao ay ket daytan kan. Mm. Nabisinang kami apo adu met ketdi ti stall met ditoy nga panganan. Mm. Ngem no haan nyo kahit nga gumastos met la unay ka mabalin kayo met agbalon tapno makatipid kayo.
Ay, tayo na lang yung order.
Sa kayo agikwa met iti tent yo dita met ayan ti igid-igid nga ita ayan iti lilim ita kwa. Ah, puno. Bawing-bawi talaga nga inkaan mi talaga nga mabisinang kami la unay yan ammoyo metten. Ah. Hmm, nagadu nga panganan, nagimasen. Ay ket imorder kami metten ah, dagiti makmakan ma dita. Agkatawa da pa yan ta agbirbiro kami iti shake nga nga na nga nalamiis. <laughs> Daytan tanang mataas na po yung araw. At huwag po kayo mag-alala po dyan dahil safe po yan. May mga pulis din po dyan na nakabantay. Hindi lang po kasi yan basta pasyalan. Akala ko yung hotdog buo. Hinati pala sa dalawa.
Hmm?
Sarap.
Init. Sarap ng hotdog. Eh, jumbo pa.
Lagi, masan ti kaanan, awanan. Mhm, napamanan. Awan ti naggarianan tani, mabisin da ako.
Siyempre bago kami apan di Bauang ay mangan kami pay magkata nabannog kami mga nagna. Hmm. Nakarkaro di dayta ubing dita nga maysa nga managtagari dayta ta nabannugan. Ayan tatakat uh, ingkat ko metten niya taranta kami metten Bawangan mangan kami manan.
Ayan, kami ay makikikain dito kila auntie. <laughs> Oh, uncle, mag-hi ka dyan, auntie.
Ate, thank you.
<laughs> Ayan.
Thank you so much, Dumpit family. Ayan, shout out ko po sila. Hmm, nagadu handa daw.
Ay, ang dami namang hinanda, oh.
Pista ko.
May tahong pa.
Ay nako, nagimagan.
Ayan, lechon.
Wow.
Paborito kong pansit.
Nagado inhanda da.
Oh.
Mangi-take out ako maka, mabainak mo tan, ako mo ti i-take outan.
Bawal daw ang pan dito, diet.
Joke.
<laughs> Oo.
Ayan, apo ni Uncle. <laughs>
Oh, uncle, agtugaw kantan.
Romaniko. Hmm, di pa'y lamangan. Ay, dito ni Uncle kay smiling face ko naman.
Oo.
Ano lagay mo?
Oh my God.
Pati ni Ante. Ay, nagsisimpot da nga pamilya nga talaga.
Ay, amin nga sauce ko dito kuha niya ako.
Puro katawa la tinaramid mi dita kas kada mangmangan.
Sige lang, uncle.
Uri ang to na dama ma kamas di balay.
Umay kayon tamangan tayon.
Ah, ah sige sige.
Kain po tayo.
Ate Bells may kana.
Uy, sige mga chela ta. May met sa ti maudi ta adu bagi na.
May kan, Beverly, may kan. Makantayon.
Mabit ka maulaw sa mga ano.
Oo.
Maabak ka.
May met maudi ta adu bagi.
<laughs> Bagi na amin. <laughs>
Bagi kami na. Sige, makan tayo na.
Oh, Christopher. <laughs> Ah?
Ayan na, ay dati. Makan tayo.
Ay ka, kaunting kwamot ah, shot-shot mat.
<laughs> Oh, yan ang hari.
Hmm, dagiti baso mi kas kada pulutan ka, siya nabartek ti pulutanan. Nagimasan. <laughs> Busy ti cellphone ko naman, siyak busy ak mangmangan ah. Iyawid kun sa daytoy nga aso, nagmayatan na po ti aso da. Ammuyo, ay apo, nagiimas ti kangkanan na dayta nga aso. Mhm.
Takpay na mo ng mga taon na dayta.
Isuna agkarne, di amo na, talbos ti kamote. Saan ka pa? Naginagamit ti kasta nga aso, Shih Tzu sa dayta klase nga aso.
Oh, ayan oh, si Uncle.
Hmm. Game na game ni Uncle ko naman eh, nagmayatan Uncle.
Ayan si Auntie, hindi niya kasi, ayan. Siya ang nag-aayos, nagtatanim po dito. Ayan, ang ganda po ng garden nila. Okay.
Ah, Chinchin-nismis di duwa.
Sana nagsisa.
Oh, ayan po yung mga bunga.
Nagadu bunga na, kahit ko mga iyawid ngem mm, haan ko nga maibus amin.
Ang dami, oh. Hinog na ba yan, Uncle? Ah, antay.
Ken hampay mga nalum dagiti dadduma, siguro no next nga sublik dayta ket mabalinan.
Ayan, oh. Ah, yun ang kanya. Kapag pumuti na, hinog na siya.
Nagadu mula da. Nagmayat talaga iti garden da, mabalin ka nga tumambay.
Ano sa kabila?
Anong tree ito, Uncle?
Ah, rubber tree.
Rubber tree daytoy?
Ni auntie ti nalaing nga ag-landscape dita.
Oh.
Nagmayat talaga as in, nagmayat ta garden da, nagadu iti mulmula na.
Oh, ayan, oh. Ang lalaki na nila, oh. Ang laki ng mga dahon.
Ay, tamot ko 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 niyan sa oray no ulang.
Ne, dapay papaya na. Dapay masitas na pa yun.
Ayan, oh. Si auntie po ang nagtatanim po nito.
Oh.
Ang dami po nilang pananim.
Dagiti pagmulaan da ket kulaan dagiti ah, plus plastic nga empty bottles.
May atis pa. Ayan. Ang sipag po talaga nilang magtanim ng mga halaman.
Kada orchids, kas kada ka inya-inya nga mula ne, nagmayat.
Ayan po. Oh. Ang dami, oh.
Yellow bill sama dayta nga mula. Mayat dapay papaya na ne.
May papaya pa.
Nagadu nga mas masitas. Nagmayat nga kitaan nga talaga.
Ay. Sipag talaga ni auntie magtanim. Ayan po. Garden, sabay garahe. Ganda ng pagka-landscape, ah.
Uh, ay ket agingga na tila tayo iti video kon. Thank you sa panonood.
Ganda.
Pero kata, pa ako at pipe, aircon pipe, kanya pulot diaper.
Sige. Ayan. Ayan, oh, puro halaman. Ayun po lamang, maraming salamat po at pauwi na rin po kami ng Rosario. Ayan, maraming salamat po sa lahat at sana po mapanood po ninyo ang aking video. Ayan, pasubscribe na rin po sa aking profile. Thank you so much!
Hi!